Maayong hapon mga busing. So mag-drop na sa tag blessings mga busing no. Paunanay lang ng mga busing. So mao na yung location mga busing no. So paunanay lang ng mga busing ha. So please lang ko follow, like and share sa akong mga video mga busing no. So morning location mga busing, paunanay lang ng mga busing. So diri na ko ibutang mga busing ha. So paunanay lang ng mga busing, diri lang na ko ibutang. So kamo na lang bahala ng mga busing no. So salamat ninyo. Keep safe mo tanan. So mga busing no, wa pa nakuha ang atong gidrop mga busing, atong pa-blessings mga busing ba. So wala pa nakuha mga busing no. So pananay lang dyan yung mga busing. So daghang salamat ni mga busing no. Pabuto na itong mga viewers sa itong mga busing ang makakita sa atong video. Oh, hahay. So mga busing, tanaw ganda ko sa pagpaabot nila mga busing. Tara. So tara mga busing no ha. So mga busing, nara busing. Wala pa ay. So mga busing no, dara no. Dara daw mga viewers ato no. So gikuha na oh hahay. So mga busing, so dara. Siya na yung nakaon na, siya na yung nakakuha. So dara. <clears throat> Yaw, oh. Duha sila kabuok, oh hahay.